Po, kain po tayo ngayon, guys. Ito po yung ulam natin. Bumili po ako ng isda, guys. Yung ulam natin isda, guys. Ulam po natin ng tanghali. Kain po tayo. Bumili po tayo ng sabaw. At kain po tayo, guys. Ang ating pananghalian. Kain muna tayo. Isda lang yung ulam natin, saka may sabaw po tayo. Lagyan natin ng sabaw yung ating kanin. Ayan. Kain po tayo. Guys, kain na po tayo ng ating isda. Wala tayong kutsara, guys, so plastic lang tayo kakain. Ito yung ginagamit namin dito pag kumakain kami ito. Naka-plastic lang para tipid. Kaya pagkatapos mo kumain, diretso tapon na. Kaya tipid yung ganitong kainan, guys. Plastic lang. Sabaw. Kain po tayo. Ang ating ulam is isda. Isdang pangato ito, tulingan. Po. Ang ulam natin ngayon, tanghali. May sabaw ng balbakwa daw ito. Guys. Solo lang tayo ngayon kumain. Wala yung mga kasamahan natin. Mga kumain na sila. Na solo natin ngayon kumain, guys. Sabaw. Kumain pa.
Ito kaya namin plastic lang. Tipid sa hugasan. Pag ganito. Ating sabaw. So, ito na lang. Ang pagkain. So yan guys, tapos na ako kumain. Ito. So, hindi itatapon na. Pagkatapos na kumain guys, just tatapon na. So, kaya tipid tayo sa hugasan. So, isama na natin yung karton. Tapos na po. Saglit lang. Kasi konting isang order na kanin ang ginawa natin guys. Kumain ako kanina alas 9. So, konti lang, isang kanin lang. Ayan, tapos na guys. So, itatapon na natin yung ating pinagkainan dito lang sa ating basurahan guys. Thanks for watching guys.